Ayan mga lods, musta po kayo? May napili na yung admin ko na bibigyan ng cash. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa inyo mga lods, yung laging nag-share ng mga videos ko sa mga post ko. Ito pala yung mga pangalan nila. Ayan, legit mga followers yan mga lods ha. I-follow nyo sila. Maraming maraming salamat sa inyo mga lods. Pero isa lang po yung napili ng admin ko. Bukod tangi na nag-share ng mga videos ko mula November one to November thirty. At saka sinunod niya lahat ng sinabi ko sa mga videos ko. Marami naman nag-share ng mga videos ko, kaso yung iba nakalock yung profile niya, yung iba naman hindi talaga nakikita yung share nila. Ito pala yung pinaka-top sharing ngayong November one to November thirty. Shoutout pala sa iyo, Nino Estrera Jimino. Ikaw yung palagi nag-share ng video ko araw-araw. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo. P M mo na lang ako para mapadala ko yung cash sa iyo. Yung hindi napili ngayong buwan, baka sa susunod na buwan kayo na mapipili. Basta i-share nyo lang yung mga videos, mag-comment kayo kung anong laman ng videos, lagyan nyo sa dulo ng done. Dapat nakapalo ka at hindi naka-private yung Facebook para makita ng admin kung nag-share ba kayo ng videos ko or mga post ko. Sana sa susunod na buwan marami nang mananalo. Ayan mga lods, i-share nyo lang yung mga videos ko para sa next na buwan makasama kayo sa mananalo dito. Hanggang dito lang, maraming salamat sa panonood.